Nya, sa may plano gaw.
Di lagi ko kautang gaw eh, kay wa ko'y pundo gaw.
Ako di man po ko membro ana.
O pareha ta gaw.
Nay maayo ni gaw ay. Kay ikaw di ka kakuha kay loaded ka.
Unsa man gaw? Oh.
Ikaw di pa ka membro kay wa jud ka na membro. Ako lang gaw. Nya.
Ah, pwede.
Kana maayo.
Kung ako makuha dito, auto nga tayo gaw. Ha?
Ah, oo, tagay.
Aw.
Tabay ko.
Tagay.
Tabay ko bayad gaw kung makuha na ako, ha?
Ah, pwede raw.
Pwede.
Gi.
Ha nya, ato na ko, ha?
Pwede kayo.
Sige, amping, amping.
Ato na ko, ha? Ha?
Oh, gi.
Sige, sige, sige.
Ato na ko, ha? Tarong niya.
A few moments later.
Go, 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 ang gaw diyan ay kwarta gaw. Makatagay na ta gaw.
Sana all.
Lah, tayos buang ko nakautang kay kwarta gaw.
Ang nakakuha yung kwarta rito. Wa na.
Kini tagay, tagay, tagay.
Go, go, dali kwarta
Tayo.
Hala,
gaw.
Nice,
grabe na.
Makatagay na ta gaw.
Ari, nice ka, nice ka.
Ang gaw ay. Nya, ang sabot na to ay kalimti ha. Ato nito nga ang gaw kay
Oh, sige.
Ato lang to nga, agbayan.
loan biya ni gaw nya.
Way problema na eh.
Ba biga nga gamay kita sweldo gaw ha.
Oh.
Ah, sige, ato lang.
Unya.
Hatag og 20 sweldo.
Hapit-hapit sa 20.
Ay, bantay ako nang timan na gaw ha.
Gi.
Ay nyo binuangi gaw ha.
Hatag og pizza, inig sweldo 20.
Oh.
Tarong nga. Nya, malakaw na ta.
Tarong lagi. Ya, tana.
Tara.
Sige.
Ah.